Natin yung ano, Kuromi na gusto mo. Cor, ano, ito. Kuromi. Ala, ang ganda, may Kuromi. Look, Bubay. Kuromi na ano.
Na?
Huwag yan pangit yan.
Headband?
Here. Try mo to, Kuromi.
Na?
Come on. Ito, ito.
Ay! Oh my gosh.
Tagal naman ni Bubay magsukat. Dito ka tumingin kay tita.
Okay. Oh, pag ganito lang na.
Hmm, ka dito. Tingnan.
Or pag, isasama ko pa yung box.
Oo. Malamang. Kaya nga headband eh. Wow. Ang ganda. Para mas bet ko yan. O, ito pa. Try mo to. Kuromi din, oh. Ano na. Tingnan natin kung anong pag-usapan. Ang ganda niya, guys.
Titingnan ko lang magkano.
Oh,
Sa asa ko. forty-nine presyo niya.
oh forty-nine yung price. Oh, sige. Ayan. Marami pa tayong Kuromi dito.
Ito naman ta.
Wow. Harap dito.
No, parang I'm bed. Wait lang.
Sabi ko, magdala ka na lang ng salamin. I-check mo. Hindi ka dito. Humarap ka dito. Ganda rin. O, ito pa. Try mo to. Mamaya magiging kurimaw ka na yan. Kasi Kuromi ka ng Kuromi.
Ito. May ilaw rin naman.
Harap ka dito. Hindi natin ilaw. Ganito ba yan? Ito ba yan? And then, pindutin. Wow! <laughs> Ang cute. O, sige na. Tang- ay, ano mo na, hubarin mo na. Sinusukat niya lang. Yung nagpipili kasi kami kung ano yung pinakamaganda. So, ayan.
Sa school, di ba ta? Para, ano, naka-headband.
Mm-mm. Para laging naka-headband.
Hindi lagi nakalugay kasi mukha kang
Harap dito, bebe. Mm. Ganda, oh.
naka...
Na Kuromi, yung isa, apat na, ewan ko, kung di ko kilala.
Kuromi rin siya na purple.
Ah, Kuromi din ba yan? Sige.
Ito naman is black.
Ganda din.
Yung salamin mo, oh.
Color black.
Ganyan yung salamin.
Mukhang Kuromi si Bubay.
Kuromi, Kuromi.
Eto na naman, Kuromi na naman. Oh, dyan na, Bubay. <laughs> Sukat natin lahat para at least matry mo.
Ito na lang.
Check natin.
Okay, tapos kung ano mas maganda, no?
Mm-mm. Harap.
Magiging kurimaw na talaga ako, guys.
thirty-five. Tingnan natin kung maganda.
Tapos pag nandun na sa bahay, tatanggal na lang yung presyo na.
Halos lahat maganda. Ano ba yan?
Di makapili.
Ba't ang hirap makapili? Pero ito yung pinakalas na nagustuhan ko sa kanya. Ito yung pinakagustong gusto ko sa kanya talaga.
Lang, magsalamin lang.
Sobrang tagal namin makapili.
Pero sa akin ta, ito ang...
Nasukat na na lahat. Kaya lagot ka rito. Bubay. Nasukat mo na lahat ng headband.
Pero sa akin ta, ito ang nagustuhan ko dyan.
Dali na, sige na. O wait lang, mamaya na. Yan muna, pakita natin sa kanila.
Pwede ko to itali sa buhok ko, di ba tapos tilintas?
Oo, sige na.
Diba to?
Wala. Sige, go.
Ganyan guys, tataliin pa kasi ang ganito, oh. Kung mahaba yung buhok mo.
Pwede din naman kung mahaba hair mo. Halika na kasi, patingin muna daw kasi.
Kung pwede naman na gano'n lang, tapos tilintas.
Oh, ang ganda oh. Very Latina. Oo nga no.
Diba?
Mm, kaso hindi pa mahaba yung hair mo.
Yes, kailangan natin paabutin hanggang dito.
O sige, so ano sa lahat ng napili mo, alin ang gustong, gustong, gusto ng puso mo? Kasi ako halos gusto ko lahat.
<clears throat> Asan na ba yung...
Kasi lahat sa'yo bagay, as in. Para prettier ka.
Ito ba yung napili natin kanina?
Hindi ko alam.
Yung...
Oh, parang hindi pa nasukat. Bubay, nasukat mo na ba to? Yung Kuromi na parang ribbon. O sige, try mo to, bebe. Kasi corona lang yung napili mo kanina. So, ayan. Tanggalin mo na yan, Bi.
So, ibalik na natin.
Mm-mm.
Kasi, kung melody ang paborito ko, pink talaga. Pero may favorite kasi purple.
Mm-mm.
Paboritong kulay eh.
Okay lang naman. Purple talaga. Halata naman eh. Tignan mo suot mo.
Ito kasing pink na to na. Pink lang. Ayan lang. Anong mas maganda?
Tignan ko nga. Halos lahat kasi maganda eh. Bagay, so, ang cute. Very cute, cute, cute.
Tapos ito naman is purple.
Try natin. Magmumukha siyang pusa dyan.
Magdala.
Tingin.
<laughs> Magdala na ako.
Uy, humarap ka dito. Boy. Ay, nagpaganda pa nga. Ayan, ang ganda mo dyan. Parang ito yung bet ko sa lahat, B. Kasi mur- bukod sa mura niya, thirty pesos lang.
Ano yung peso? thirty pesos?
O, diba? Kaysa sa ka... <laughs> Charot. Okay na yan, B. Pero ikaw, kung anong gusto mo? Kasi, Bubay.
I don't know.
Ay.
Pero na, ikaw na lang.
Ano ba? Bubay, paganda ka na paganda.
Ito yung, ito ba yun?
Maganda ka na. Harap ka rito. Tingin. Yan, mas cute. Simple lang.
Mas nakaganto yung bangas ko na ta.
Yes. Ano? Yan na. Tara na. Add to cart mo na yan.
Add to cart is checking.
Oh, kompleto ka na.